Arestado ang isang lalaki na tumangay ng mga kargang grocery mula sa isang nakaparadang sasakyan sa Maynila. Ang paliwanag ng sospek sa Frontline Balita ni Dave Abuel.
Hindi na pumalag pa ang lalaking ito nang dalhin ng mga pulis sa presinto sa Pandacan, Maynila kahapon. Kinilalang sospek na si Raniel Bustillo. Inaresto siya matapos ituro ng ilang testigo na nasa likod ng pagnanakaw sa grocery items sa loob ng isang nakaparadang van. Bukod sa mga grocery items, tinangay din ang mga tools sa loob ng sasakyan. Aabot sa thirty thousand pesos ang kabuang halaga ng mga ito.
Yung mga groceries, pinantitinda rin nung uh, biktima. So wala silang kasing ano, wala silang uh, enough space sa bahay nila. Kaya ginagamit nila yung ano L three hundred, uh, L three hundred van, doon na nakastock yung mga itinitinda nila.
Sa investigasyon ng mga pulis, sinira ng sospek ang bintana ng van para makapasok siya at matangay ang mga gamit sa loob. Nakita pa raw ng ilang testigo ang sospek na lumabas mula sa van.
Yung ating complainant, meron tumawag sa kanya na concerned citizen na inilalako nga sa karatig barangay yung mga groceries, may mga groceries na ilalako at kasama yung mga tools. And then, uh, uh, tumutumba din dun sa description naman na ibinigay ng witness.
Itinanggi naman ng sospek ang paratang. Bigay lang daw ng lalaking kinilala niya bilang si Alan ang mga na-recover na gamit.
Yung grocery na konti, sa akin yun. Binigay niya sa akin yun. Yung konti rin grocery. Tapos yung pinabebenta niya yung jack. Gabi yung binigay sa akin eh. Yung Alan, pinabebenta lang sa akin.
Hindi na raw niya natanong si Alan kung saan galing ang mga ipinabebentang gamit.
Hindi ko alam sir. Eh, kailangan niya ng pera sir. Ako kasi, ang pinabebenta niya sa akin sir, limandaan lang. So baga ako na magagawa ng pera ko kung gagawin ko six hundred, seven hundred.
Nasaan ngayon si Alan?
Hindi ko alam sir. Ba, pagala-gala sir, ba, kita nga natutulog eh.
Sa record ng pulis, dati nang nasangkot sa kasong robbery at illegal possession of firearms ang sospek. Maharap ngayon sa panibagong reklamong robbery si Bustillo. Inaalam pa ng mga pulis kung totoo ang pahayag ng sospek kaugnay sa umano'y pagkakasangkot ng isang Alan sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.